Bye-bye na, love. Bye-bye. <clears throat> So yun, good morning mga kagala. So anong araw yan, love? Huwebes ano? Pizza? Anong pizza? 29 na ngayon? O, 29 na pala. So yun mga kagala. Magandang umaga sa inyong lahat. So mayroon na naman tayong pupuntang adventure. So ayun, oh, araw ngayon ng ano, Huwebes. So pizza, anong pizza ngayon? 29, 2025. So ayun, undawin na tayo sa SM Marilao ulit. So may ano ngayon, may long ride tayo ngayon papuntang Pantabangan View Deck. So tsaka hindi lang din Pantabangan View Deck yung pupuntahan natin ng mga pasyalan na lugar. Dami tayong mga side trip doon ngayon. Pero yun yung pinag-usapan ng tropa na pupuntahan. So yun, kasama natin ngayon si ano, si Road Adventure, si Kuya Randy Adventure, si Thumbs Up. Yun. Dito pa tayo ngayon sa ano, Navotas. So oras 4:28 na ng umaga. So usapan namin na 5 o'clock yung magkita kami doon sa ano, sa SM Marilao. At saka si Venture Vlog pa pala. So lima kami lahat. Ayun, bagong adventure na naman yung pupunta natin mga kagala. Pultang ko naman yung ano natin. So dito tayo. Shortcutan tayo. Dito tayo dadaan sa ano, sa Malabon. Nung nakaraang linggo, galing tayo ng ano, Gabaldon. So yun. Sa dulo ng aking mga vlog mga kagala ay sinishare ko yung aerial shot ng magandang lugar doon sa ating pinupuntahan. So ato sa akin, improve pa natin yan. Gusto ko pagandahin pa natin yung <coughs> travel vlog natin mga kagala. So yun. Balikan ko lang kayo mamaya maya mga kagala. Baka biyahe muna tayo papuntang SM Marilao. Mga kagala, good morning. So andito na tayo ngayon sa ano, sa Valenzuela, sa may MacArthur Highway. So yan. Malapit na tayo sa SM Marilao. So mga 5 minutes na lang siguro nandun na tayo. So andun na si Road Adventure nagantay. On the way naman si ano, on the way na rin si Kuya Randy Adventure. So kita-kita kami doon sa SM Marilao. <clears throat> Ayun, medyo magandang daan kalsada ngayon, medyo malawak. Hindi pa gaano ka matraffic. <clears throat> Mga kagala, shout out sa <clears throat> mga followers ko sa YouTube. So sana suportahan ulit niyo yung channel ko at ito, bibiyahe na naman tayo, adventure na naman tayo para ano, ma-share ko naman sa inyo yung mga <clears throat> adventure ko ng mga gala. Ayun. Salamat, salamat sa inyo kahit kunti pa lang yung nanonood ngayon. So yun, tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga gagawin, sa ating mga pangarap, yan. So ito na talaga yung time. Yun. Salamat, salamat lahat. Tuloy lang tayo, laban lang tayo. So ingat-ingat tayo parati sa kalsada. So yung mga kala, andito na tayo sa SM Marilao. So yung McDo na yan, dyan yung meet up place namin ng mga tropa. So ayan. Andyan na si Road Adventure nag-aantay. Ano kaya yun? Ito ba yun? Ito pa ata dito yun eh. Bila pa yan. Mas kabila pa pala. So kabilang McDo pa pala mga kagala. Kala ko ito na yun. Sorry, sorry. So nandun pa sa kabilang McDo pa pala yung ano, topless namin. Kala ko doon na. <laughs> Sorry, sorry. So na, so unahan lang din yung isang McDo. Yung pangalawang McDo. So doon tayo na huminto sa unang McDo pala yon. Tapos ito, dito na tayo. So nandito na sila nag-aantay ngayon. 4:50 ng umaga. So ayun.
Oh, ayop ka. Aga mo lang ah.
Ano, papakamatay ka ba? Tanga puta.
Ano yan si Randy?
Tanga-tanga mo eh, muntik ka na.
Eh, layo pa nun. Layo pala, nagsignal light na ako pa ganun eh.
Ayan ang madilim eh.
Di, dilim. Liwanag niyan.
Talaga kahit kailan eh.
So yung mga kagala, dito na tayo sa McDo. So, antay natin si Kuya Randy Adventure.
Kwenta kausap.
So, yan, is Marilao. So, antay natin. So, mga kagala, good morning. So, oras, alas 5 na. Alas 5:30 na. So, yun. Nagkalituhan na naman kami sa meet up place. Doon sa kabila, nag-antay pala si Kuya Randy Adventure sa doon sa kabila lang. So, mga 30 minutes din ang antay-antayan kami. Nandito na pala kami lahat. So, yan, alis na kami mga kagala. Dito na si Kuya Randy Adventure saka si Road Adventure. So, dito kami sa SM Marilao ngayon. So, yun. Hello. Tapos, dito na kami. So yun mga kagala, nandito kami sa SM Marilao ngayon na umagahan kami dahil ayun na mali na naman yung meet up place nung isa. Andun ito sa kabila nag-antay. So ayun, dapat kanina pa kami nakaalis. So ayun, kasama ko na ngayon si Kuya Road Adventure at saka si Road Adventure at saka si Kuya Randy Adventure. Si Thumbs Up naman at saka si Venture Vlog nandun na yun sa bandang Nueva Ecija nag-aantay. So wala, nandito na si Venture Vlog. So nandito na pala siya nag-antay. Kala ko doon sa Sil sa San Rafael siya nag-antay, dito lang pala. So yan, dito na si Venture Vlog, Randy.
Ha? So yan, let's go. So yan, kompleto. Itamsap na lang yung ano namin, dadaanan namin mga kagala. So puro ito mga travel vlogger, mga kasama natin lahat. So no problem sa mga kung ano may madadaanan natin mga pasyalan. Kasi yun talaga yung hanap namin, na yung naghahanap ng mga pasyalan para puro promote, para makilala, mga ganyan. <clears throat> So yun. So yun mga kagala, good morning. Oras 5:40 na ng umaga. So andito na tayo ngayon sa bypass ng Plaridel. So mahabang street to mga kagala. Papuntang San Rafael, yan yan. Tapos yun, tuloy-tuloy ng mahabang kalsada to, street dito. So dati dito medyo sira-sira mga kalsada dito dati, pero ngayon maganda na. Yan yung mga kasama ko nasa likod. Ako yung ano ngayon, ako yung nauna. So yung mga kagala, gasolina muna tayo ngayon. So nagpo-full tank, first full tank natin ngayon is 177.15 pesos. So 3 point out ilang litre dito, 3.460 liter.
Okay, dito mo.
So ayun, 51.20 ang isang litro.
Kulang. Maya na.
Ha?
Wala ko nung papaano.
Ano tayo? Sa Pantabangan Dam muna tayo, tapos Pantabangan View Deck, yung dalawa susunod. Para, ha?
Saan?
Pantabangan Dam.
Eh, bahala na kayo.
Malayo pa yun eh. Nasama sa nga 3 oras sa biyahe, no?
Pa, ilang oras?
Mga dalawa mahigit yan. Punta Pantabangan.
Saan tayo mag-breakfast?
Cabanatuan pa tayo eh.
Saan tayo kakain?
Ano, dati sa Lumang Gapan? Sino ba nakapunta ng Lumang Gapan?
Kain daw.
Kain tayo sa unahan, sa Lumang Gapan. Doon tayo kakain.
Lumang Gapan? Bukas na ba yan?
Lumang Gapan.
Ano ba maganda ng gabi o araw?
Araw, maganda.
Alin yung... Lumang Gapan. Yung? Lumang Gapan daw.
Maganda rin araw doon kasi makikita mo yung bahay na napakaluma ba? Mga ganyan style.
Galing ka na ba doon?
Oo, wala tayo panay naman yan.
Yung ano pa yun eh. Nawala yung cellphone December yun eh.
<laughs> Tara, punta natin.
December pa.
So yung mga kagala, daan muna kami sa Lumang Gapan. Eh, ito yung unang puntahan muna namin bago kami magpunta ng Pantabangan View Deck. So yan. So, nandito pa tayo ngayon sa San Miguel, Bulacan, mga kagala. Ano, may mga bulak dito. Oh. Mga ano sa ano, yung bulaklak ng tawag ito, kalabasa. So oras 6:29 na ng umaga mga kagala. Ayun. Daan muna kami ng Gapan, Lumang Gapan, tapos ano, kakain kami doon. Kain muna. Nueva Ecija, Gapan City. Oh. Ito tayo. Ito tayo sa Gapan. So yung mga kagala, malapit na tayo sa ano, yung Lumang Gapan.
So yun mga kala, good morning, 7:53 na ng umaga. So dito na tayo sa Gapan City. Sir, dito tayo. Tara muna kami ng ano, Lumang Gapan. Muna ka! So yan, dito na yung Gapan City mga kakala. So ngayon, daanan muna na namin yung Lumang Gapan dito. So bago kami didiretso ng Pantabangan. Tapos dito na rin kami kakain. Medyo tanghali na, alas 7 na. Tumgots na, tumgots. So yan, mamaya pakita ko rin sa inyo yung ano mga kala. Yung tawag nito, Lumang Gapan. One way pa eh. Yan, ito yung city nila mga kala. So nandito lang yung Lumang Gapan. Ayun na may
Baka ano, ito nakakaliwa.
kain tayo, kain ta. Kain muna tayo. Kain muna tayo dito.
Paris na.
Ha?
Hanap kayo ng Paris.
Pares? Gapan, yan. Ha? So yun mga kala, ito na yung Lumang Gapan. Yan. Ito na yung Lumang Gapan mga kala. Yan, medyo lubak-lubak talaga yung daan dahil yung bato niya. Ayan, ito yung Lumang Gapan mga kala.
Sarado po na, no? Wala pa ganong tao, no? <laughs> Ayan. Ha? Ito yung Lumang Gapan mga kala. Ayan, nakikita nyo yan. Kaso wala pang tao. Pag gabi ito maganda. Kasi maganda yung ilaw nila dito sa itong Lumang Gapan na to. So, ayan.
Ito na ba yung pag Pasko maganda dito?
Oh.
Ah, ito pala yun.
So, ayan mga kagala, andito tayo ngayon sa Gapan, Lumang Gapan. Ayan. Ayan, ito yung tinatawag nilang Little Vigan sa Nueva Ecija. So, ayan. Makikita nyo yung ganda, oh. Ayan, ito yung mga makalumang bahay na noon pa. Hanggang ngayon ay nandito pa rin. Naka-preserve pa rin sa kanila yung itong lugar na to, ibang mga bahay, ayan. Yung iba ni-renovate na lang. So yan, nakita nyo yan mga gala, ganda, oh. <clears throat> At pagka gabi naman dito mga gala ay sobrang ganda rin dito sa pagka gabi dahil ayun yung mga ilaw nila dito.